Idol, ang galing mo pala mag-basketball dati. Thank you. Well, kasi noong eighties, yung generation namin, nauso yung defense tsaka steal. Pag napalpal ka namin, pag naagawan ka namin, ah, sobrang lupit nun. Sobrang pahiya ka na, sobrang galing namin. Tapos lalo na kung napalpal namin, na steal namin, nakuha namin, tapos naka-layup kami. Or syempre, Pilipino, di naman tayo dumadunk, naka-top board. Or talagang binitbit mo yung bola. Yun. Yun, bastos ka dun. Ang lupit mo nun. So, ganun kami nung nineties. Nung uh, grade school player ako, high school player, hanggang college, team B, team A, ganyan, kasi nag-artista na. Ano ako, uh, D, defense number one, and then ano ako, mid-range shooting, boarding, ganyan. Tapos yung ihahang time mo, parang Jordan, lilayap mo dito sa, sa kabila. Or titira mo dito, biglang pa-pump fake mo. Woo! Panis! Yun yung uso dati. Ngayon kasi three points, crossover, more offensive oriented. Tapos ganun rin yung workout ko. Jump squats, pampataas ng talon, single leg jump squats. Ganun lang. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, healthy guys. God bless. Nung araw kasi, para mapunta sa Star Olympics, kailangan invite ka kung sino yung president ng mga samahan ng mga artista nun. Tapos meron silang parang, uh, hindi siya audition eh, parang tryouts para pipili yung mga teams, tsaka kung papasa ka sa game, and pasok yung schedule mo. Tapos yung mga practice nun, may bayad. Libre yung sapatos, yung jersey, yung pagkain. Uh, good memories, good times. Swerte ako naabutan ko yun. Sobrang saya nun. And then, nung nagsimula na yung mga, ako isa ako sa mga unang-una, <laughs> nag-M V P ako sa ano eh, <laughs> sa A B S, uh, ano, Talent Center Olympics, M V P, tsaka champion team ako. Hanggang sa nandun ako, hanggang sa pinagbawal na yung walang kontrata kasi nag-expired contract ko. Yan. So, ay hilig ko talaga, first love ko basketball. Isipin mo, forty years old, dumadunk ako. Kung di ako sinahod, di naglalaro pa ako ngayon. Eh, iba na gusto nila or di kinalabit niya na ako. So yun, kaya yun, na A C L, M C L meniscus injury ako, tas surgery. So hindi na bumalik, hindi nga ako makatakbo o talon, mamamaga tuhod ko. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, healthy guys! Siyempre, kailangan artista ka. Napanood ka sa pelikula or sa T V or singer ka or rapper ka para ma-invite sa Star Olympics, tapos magta-tryouts ka. Kung may kukuha sa yung team, yun. Swerte lang ako na may pumili sa akin. Tapos yun talaga yung number one love ko dati, basketball. Athlete ako nung high school. And uh, yun, ano ako, yun, blessed lang na sipag at tiyaga kasi from Iran, football yung laro namin. Pagdating dito, yung transition ko, lagi ako nananalo ng award, M V P, ganyan, best defensive player, best in free throw, best in rebound, best in shooting, dahil sa sipag at tiyaga. Kasi eight hours, twelve hours ko practice ako, uh, rebound, layup, free throw, basketball, mamasa, yung mga basic drills, pampataas ng tumalon. So, yun lang talaga. Oo. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, healthy guys.